November, December, January, halos walang araw mga kabayan. Walang sunlight, kundi dilim lang, tapos sobrang lamig. So it will affect your mood in every day of your life. Lakasan talaga ng loob dito. Kailangan mong baguhin yung sarili mo dahil mamimili ka eh. Mahihiya ka ba or magugutom ka? Bakit ganito sa Finland? Sobrang dilim, sobrang lamig, walang trabaho, sobrang tahimik ng lugar. Umiyak siya sa akin. So parang inaaya niya na akong umuwi. Lumalaban kami ng patas na ginagawa namin lahat para sa pangarap namin dito sa Finland.
Magandang araw mga kapuso! Ako si Jerico sa Finland.
Hindi naging madali ang buhay namin mag-asawa pagdating dito sa Finland. October 2024 lang po kami andito. Talagang nung dumating po kami dito, ang hirap pong mag-apply ng trabaho dahil winter po sila, hindi po nag-hiring, freeze po yung hiring nila din, marami pong nalilay off. Puro ang natatanggap naming response, unfortunately, naging challenge po talaga sa amin yung expenses namin dito. Dumating po yung time na yung pagpulot ng cans, talagang pinagtulungan po namin mag-asawa para magamit po namin sa expenses po namin dito. Malaking bagay po siya talaga pagdating sa grocery namin, pambili ng pagkain.
Estudyante si Mrs. At ako naman, habang naghihintay matanggap sa mga trabaho na applyan ko, diskarteng Pinoy muna ang pinairal ko.
Nag-start po kasi mamulot ng lata is around 10 p.m. ng gabi. Matatapos po siya ng minsan 12:30, then pauwi na po kami nun, maglalakad na kami pabalik sa bahay kasi hindi na namin siya masakay sa bus or sa tram. So bit-bit po namin siya pauwi, maglalakad kami ng almost 20 minutes or 30. Then kinabukasan is dadalhin namin siya sa supermarket dito kasi meron doon part na doon namin nilalagay yung mga cans, sinuhulog namin siya. Then after namin ihulog or ipasok doon sa palitan ng cans, diretso grocery na rin po yung ginagawa namin.
Naka 47 euro kami, 48 euro. So halos 4 na oras na trabaho.
Ang basura, pwede palang pantawid gutom kahit dito sa Finland.
Marami din po sila sa kanila yung gumagawa nito kasi talagang malaking bagay siya. Hindi lang po talaga mga Pilipino, maging yung mga locals, then yung ibang foreigner din na nag-migrate dito, talagang ginagawa rin po nila dito yung pagpupulot ng cans. Kaya nga po yung parang tawag namin dito sa cans dito sa Finland is golden aluminum. Kasi talagang pagka may nakita po kami na cans na nakalagay sa gilid or nakapatong sa trash bin, talagang mag-uunahan po kami na kuhanin yon. Talagang wala pong nahihiya na dumampot kasi normal po dito dahil alam po talaga ng karamihan na naipapalit po siya pambili ng grocery. At first po, nahihiya po kami. Kasi syempre, yun nga po iniisip namin, makikita din ng magulang namin na ganito yung sitwasyon namin kasi hindi namin sa kanila sinasabi. Nung una po, talagang nahihiya kami. Pero nung ginawa ko po kasi yung TikTok videos ko, yung page ko, parang gusto kong i-gawing Finland diary ko siya na makita ko yung ginagawa namin dito. So kahit nakakahiya siya, pinost ko siya para dumating yung times na kapag ka naging stable na kami rito, makita namin yung journey namin na dito kami nagsimula.
Ako nga pala si Jerico, isang Pilipino na nagsisimula ng bagong buhay dito sa Finland. Hindi man laging madali, bawat araw ay isang hakbang papalapit sa mga pangarap. Kaya tara, samahan niyo ako sa paglalakbay na ito. Magandang araw mga kabayan, welcome sa bagong A Day in a Life. Ngayong araw nga pala ay maghahanap kami ng lata sa labas or beer cans. Dati na namin itong ginagawa dito pero ngayon lang namin ipapakita sa video. Kaya sana samahan nyo kami hanggang dulo at sana tulungan nyo kami sa bagong kabanata namin dito. Hindi man sa financial, maaari sa pag-follow sa amin at panonood ng aming video o suggestion na maaari namin gawin. At higit sa lahat, sa panalangin. Hindi in-expect ng mga magulang at kamag-anak namin ang napanood nilang viral video.
Hindi po maiiwasan na nalungkot po sila dahil ganun po yung situation namin dito. Gusto nga po nila tulungan din kami sa ganun. So sinabi ko po sa kanila na hayaan po muna nila kami hanggat hindi po kami humingi ng tulong. Kasi gusto din po namin na yung journey namin dito talaga, makita namin na kinaya naming dalawa. Hindi naman po siya sa pride. Alam niyo po yung success na gusto namin, yung pinagtulungan namin para yung pagka namin po namin yung victory, talagang ma-feel namin siya na ito yung journey namin dati. Hindi namin siya kinaya, nilaban talaga namin kahit mahirap.
Para sa pangarap namin mag-asawa dito sa bansang pinili namin, handa kaming gawin ang lahat para makasurvive.
Bakit ganito sa Finland? Sobrang dilim, sobrang lamig, walang trabaho, sobrang tahimik ng lugar. Umiyak siya sa akin. So parang inaaya niya na akong umuwi. Nagwo-worry siya. Kasi marami ding nagwo-worry. Lakasan talaga ng loob dito. Kailangan mong baguhin yung sarili mo dahil mamimili ka eh. Mahihiya ka ba or magugutom ka? Mindset namin na lumalaban kami ng patas, na ginagawa namin lahat para sa pangarap namin dito sa Finland.
Pero alam ko sa puso ko na may kulang at kailangan ko itong hanapin. Kaya nakipagsapalaran kami ng aking asawa.
Grabe yung surprises mo sa amin, mag-asawa. Hindi ko in-expect po na makakarating po kami ng Europe. Then sa tulong din po ng magulang po namin. Magulang po ni Jerico, specifically po.